Magandang buhay mga kanobela. Bago tayo magpatuloy, nais kong magpasalamat sa lahat ng nag-subscribe sa ating munting channel. At sa mga hindi pa nakapag-subscribe, kung maaari ay mag-subscribe na sa aking channel at pindutin ang notification bell para updated kayo sa bawat kabanata. Maaari rin kayong mag-like, comment, at e-share ang ating video para malaman din ng iba nating mga kanobela. Maraming salamat po. Ang Ganti ng Inapi, Kabanata 646 hanggang 650. Kabanata 646. Lumabas si Claire sa kwarto, nag-inat ng baywang, at tinanong si Charlie. "Are you busy today?" Sinabi ni Charlie, "Pupunta ako sa piging sa kaarawan ng isang kaibigan sa tanghali." Pagkatapos magsalita, tinanong siya ni Charlie, "Honey, okay ka lang ba?" Tumango si Claire at sinabing, "May gusto akong bilhin, pero kung may gagawin ka, magtatanong ako kay Elsa." Sinabi ni Charlie, "Paumanhin, asawa ko, sumama ka muna kay Elsa. At sasamahan kita sa susunod na araw." Bahagyang ngumiti si Claire, "Well, okay." Ang biyenan na si Elaine ay nagtanong na may madilim na mukha. "Oh, Charlie, mayroon ka bang kaibigan sa Ores Hill para sa isang kaarawan? Bata pa ba siya?" Tumango si Charlie, 80 na. Ngumiti si Elaine. "Sinimulan mo na bang gamitin ang iyong hangal na hanay ng mga bagay para linlangin ang mga matatandang iyon? Mga lalaking malapit ng mahulog sa lupa, upang dayain ang mga kabaong." Bahagyang sinabi ni Charlie, "Hindi ako nagsinungaling sa sinuman. Nagpapanggap ka pa rin?" Malamig na bumuntong hininga si Elaine. "Hindi ba't kakaunti ang malalaking figura sa Ores Hill? Sinong niloko mo? Sinasabi ko sa'yo, nakita ko na ang iyong hinaharap. Ikaw ay tulad ng mga quack masters noon, naghihintay sa iyong katapusan. Meron lang dalawang kinabukasan, maaaring makulong o mahuli." Kamakailan lamang ay pinagmamasdan ni Elaine si Charlie, na may matinding galit. Ang pangunahing dahilan ay dahil binigay ni Charlie ang lahat ng perang nawala sa kanya sa Project Hope. Ngayon, mas malinis na ang bulsa niya kaysa sa mukha niya. Wala siyang pera para i-renew ang stored value card sa beauty salon. Hindi niya alam kung paano ito ipapaliwanag sa kanyang asawa o anak kapag malaman nila ito. Sa mga mata ni Elaine, si Charlie ang may kasalanan ng lahat ng ito. Sa makatuwid, siya ay natural na 10,000 na hindi nasisiyahan sa kanya. Nang marinig ni Jacob na sinimulan na namang puntirya ni Elaine si Charlie, dali-dali itong tumayo at nagsabi, Sabi ko, bakit ka ganyan? Ano ang ginawa ni Charlie sa'yo? Mabuti si Charlie sa panahong ito. Anong shit? Hindi alam ni Elaine na sa class reunion ni Jacob, sumandal siya kay Charlie para magpanggap na isang puwersa, at nagpapasalamat siya kay Charlie. Nang makita ang asawang pumanig kay Charlie, agad siyang nagmura. Jacob, niloloko ka ng lalaking ito, kung hindi, hindi mo alam kung ipagbibili ka niya. Tamad na kausapin siya ni Jacob. Sa halip, iniabot niya ang susi ng kotse niyang BMW kay Charlie at nagsabi, Charlie, nagpareserba si Dad ng isang kahon sa Classic Mansion ngayong gabi, at magkakaroon ako ng dinner kasama ang mga pinuno ng Calligraphy and Painting Association. Hindi ko kayang magmaneho, kunin mo lang ang susi ng kotse, at sunduin mo ako sa Classic Mansion. Tumango si Charlie, kinuha ang susi ng kotse at nagtanong, Dad, anong oras kita susunduin? Sinabi ni Jacob, may appointment kami para sa hapunan sa alas 7. Ito ay matatapos around 8:30 hanggang 9:00, pumunta ka sa Classic Mansion ng 8:30. Sige, nang pumayag si Charlie, nabalisa si Elaine at nagtanong, Jacob, magpa-dinner ka ba ng mga bisita sa Classic Mansion? Saan mo nakuha ang pera? Hindi nangahas si Jacob na sabihin na ibinigay sa kanya ni Charlie ang pera. Kaya nagtago siya, may tao na nagmalasakit. Anyway, hindi mo kailangang gumastos ng pera mo. Galit na sinabi ni Elaine. Ang pagpunta sa pinakamasamang kahon sa Classic Mansion ay nagkakahalaga ng 20,000 hanggang 30,000. May pera ka ba para pambayad? Galit na sabi ni Jacob. I told you a long time ago, I want to compete with the executive director position. Ano ang pagkain ng 20-30,000? Bukod dito, wala kang babayaran na pera. Galit na galit si Elaine at sinabing, 20,000 is enough for me to go to the beauty salon, upang gumawa ng ilang mga paggamot sa mukha at katawan. Ginagamit mo talaga ang pera para sa dinner ng mga tao. Sinabi ni Jacob, pumunta ka sa beauty salon at gumagastos ng 10,000 hanggang 20,000 sa isang buwan, at hindi kita pinigilan. Mayroong higit sa 2 milyon sa bahay kasama mo, gumastos ka sa iyo. Sa akin ang ginagastos ko, humihingi ako ng pera sa iyo. Hindi mo ako binigyan, nagmamalasakit ka pa rin kung saan ako kumuha ng pera, at saan ako gumastos. Biglang napatigil si Elaine. Ang 2 milyon ng pamilya ay talagang nasa kanilang sariling lugar, ngunit ngayon ito ay na-donate na sa Project Hope. Wala akong pera para pumunta sa beauty salon para magpa-facial. Kung 20,000 para sa pagkain, gaano kahusay na gumawa ng isang mukha para sa iyong sarili. Kabanata 647.
7. Nakita ni Charlie ang pagganap ni Elaine sa kanyang mga mata, at natawa sa kanyang puso. Alam niyang kapos na sa pera si Elaine ngayon. Siya ay ginagamit upang gumastos ng lahat ng uri ng pera, ngunit ngayon siya ay naubos, at siya ay dapat na lubhang hindi komportable. Ngayon, mas lalo pang nanlumo si Elaine, nang makitang pupunta si Jacob sa Classic Mansion, para sa isang hapunan. Oo nga, si Elaine ay bumulong kay Jacob at sinabing, "Hindi, ibigay mo sa akin ang pera mo." Bakit? Si Jacob ay nabalisa at sinabi, "Elaine, binabalaan kita, huwag masyadong lumayo. Ang pera ay nasa iyong mga kamay, kaya hindi mo kailangang kunin ito sa akin, ngunit ngayon gusto mo pa rin humingi sa akin." Nagkaroon ng multo sa puso ni Elaine, at matigas niyang sinabi, "Hindi ka makakapunta sa mas murang lugar? Kahit kumain ka ng 10,000, mabibigyan mo pa ako ng 10,000. Nainis si Jacob at sinabing, "Sobrang dami ng pera sa sarili mong mga kamay, ano ang ginagawa mo? May kinalaman ka ba 10,000? Galit na sinabi ni Elaine. "Wala akong pakialam. Kung hindi mo ako bibigyan ng 10,000 ngayon, hindi kita papayagang mag-dinner. Kung makaalis ka sa pinto ngayon, mawawala sa iyo si Elaine." Baliw ka. Inihampas ni Jacob ang kanyang chopstick sa mesa, at galit na sinabi, "Babalaan kita Elaine, huwag kang masyadong lumayo. Sa wakas ay pinalabas ko ang presidente at ang iba pa, at ang lugar ay pinili upang ipaalam sa kanila. Kung pinipigilan mo akong bumaba sa entablado, hinding-hindi ko ito tatapusin na kasama ka. Walang katapusan, walang katapusan, sino ang natatakot kanino?" Kinakabahan din si Elaine, gusto niya talagang humingi ng 10,000 kay Jacob. With this 10,000, kahit papaano ay ma-renew niya muna ang beauty card, at sa hapon siya ay maaaring pumunta, upang makipagmukha sa ilang matatandang kapatid na babae. Kinaumagahan, nag-appointment ang lahat sa grupo para pumunta sa beauty salon na magkasama sa hapon, ngunit wala siyang pera sa card, kaya maaari lamang niyang tanggihan na may dahilan ang isang bagay. Kung ibibigay ni Jacob ang pera, maaari siyang pumunta at magsaya gaya ng dati. Halos mangiyak-ngiyak na si Jacob sa galit. Tumayo siya, tinitigan si Elaine, at galit na sinabi, "Elaine, bakit ang sanggit mong tao? Ang pera sa bahay ay karaniwang ibinibigay sa'yo. Ako ay kumita ng daan-daang libong pera mula sa mga antique. At binigay ko na sa'yo, hindi ka pa ba nakontento? Sinasabi ko sa'yo, huwag mo akong masyadong pilitin." Kinagat ni Elaine ang kanyang mga ngipin at sinabing, "Hindi pa ba sapat para sa 10,000 ang kumain? Ikaw ba ay kailangang kumain ng 20,000 halaga sa isang araw?"
Gusto ko lang pigilan ang ugali mong pagmamalabis at basura. Hindi ko matutulungan ang kayabangan mo. Namumula ang mata ni Jacob. Pag-isipan mo ito, kaunti lang ang baon ko sa buong taon. Kailan pa ako naging maluho at aksayado? Sa aking palagay, ikaw ang isang taong maluho at mapag-aksaya. Tingnan mo ang iyong mga damit at alahas. Bibili ka pa kung hindi mo ito maitatambak, walang katapusan. Galit na sabi ni Elaine. Napakaraming hinaing sa pagpapakasal sa iyo. Ikaw ba ay ayaw bumili ng damit? May konsensya ka pa ba tungkol dito? Gaya ng sinabi niya, tumulo ang luha ni Elaine, at nabulunan siya. Noon hinayaan mo muna akong mabuntis ng walang kasal, sobrang malamig na mata, at pangungutya ang dinanas ko mula sa iba. Matapos kang pakasalan, gaano kalaki ang kahihiyan mula sa iyong ina? Ngayon ay ayaw mo pa akong bumili ng damit, bulag ka talaga. Wala na ang pagnanais ni Jacob na mamatay. Noong nabuntis siya hindi pa sila kasal, nilasing niya ito at pinatulog kasama siya. Kung hindi dahil sa kanya na gumamit ng ganitong paraan, paano napunta ang unang pag-ibig ni Jacob sa Estados Unidos sa galit? Sinira niya ang buong buhay niya. Akala niya ay dahil sa mukha ng anak na babae, kaya pinahintulutan niya ito. Ngunit ngayon ay hindi na niya ito hinahayaang kumain. Hindi ba ito sobra? Sa pag-iisip nito, nanginig si Jacob at pinagsabihan si Elaine. Ano ang ginawa mo noon? Hindi mo ba alam ang ginawa mo? May mukha ka pa bang sisihin ako? Anong ginawa ko? Binuntis ko ang anak mo. Malakas na umiyak si Elaine. Isa akong sikat na babae ng unibersidad noon. Nilasing mo ako at sinira mo ako. Ikaw, ang kalokohan mo. Sa sobrang hiya ni Jacob ay halos gusto na niyang umiyak. Sa maraming taon, siya ay nagdurusa sa kanyang puso. Hindi niya inaasahan na sasampalin pa siya ni Elaine. Gaano kawalang hiya itong babaeng ito? Sa oras na ito, medyo nabigla si Claire at sinabing, "Dad, Mom, pwede bang tumigil na kayo sa pakikipagtalo?" Kabanata 648. Pagkatapos magsalita, sinabi niyang muli kay Elaine, "Mom, huwag mong ipaiya si Dad. Siya ay hindi gumagastos ng maraming pera. Ngayon gusto niyang e-treat ang ilang mga bisita, bakit kailangan mo pang harapin siya?" Sabi ni Elaine, "Gusto ko pang makaipon ng pera para sa pamilya, 20,000 para sa pagkain, lampas pa sa kaya ng pamilya natin." Pagkatapos noon, pinandilatan niya si Jacob at sinabing, "Kailangan mong ibigay itong pera ngayon." Hindi alam ni Claire ang iniisip ni Elaine. Kaya ibinuka niya ang kanyang bibig at sinabi, "Mom, huwag mong ipahiya si Dad. Gusto mo ng 10,000? Ibibigay ko sa'yo. Sige," tuwang-tuwa na sinabi ni Elaine. "Then transfer it to me on WeChat." Tumango si Claire, kinuha ang kanyang mobile phone, at inilipat ang 10,000 kay Elaine.
Binuksan ni Elaine ang WeChat at nag-click para matanggap ang bayad. Matapos matanggap ang pera, ngumiti siya. Pagkatapos nito, agad niyang sinabi sa isang grupo ng mga kapatid, "Sasama ako sa hapon." Isang tao sa grupo ang nagtanong, "Oy, wala ka bang sinabi sa umaga?" Nagmamadaling sumagot si Elaine, "Mamili sana ako, pero medyo masakit ang binti ko. Gusto kong pumunta, dapat akong pumunta sa beauty salon para magpa-facial at mag-relax." Walang magawa si Claire nang makitang bumukas ang mga mata ng kanyang ina. Hindi niya alam na nawala na ni Elaine ang lahat ng ipon ng pamilya. Sa sandaling ito, biglang nanginig ang mobile phone ni Charlie sa desktop. Si Warnia ang tumawag. Kinuha ni Charlie ang telepono upang sagutin. At narinig ang banayad at kaaya-ayang boses ni Warnia. "Mr. Wade, pupunta ako sa bahay mo in 10 minutes. Kailan ito magiging komportable para sa iyo?" Sabi ni Charlie, "Maghintay ka muna. Kapag natapos na ang agahan ng pamilya, bababa na ako pagkatapos maghugas ng pinggan." Bueno, hintayin kita sa gate ng komunidad. Hindi napigilan ni Warnia ang bahagyang pagkabalisa nang marinig niya ang sagot ni Charlie. Napaka-perpektong tao ni Mr. Wade, kailangan pa niyang maglinis ng mga pinagkainan sa bahay. Ito ay insulto lang sa kanya. Hindi niya maiwasang isipin sa kanyang puso, na kung kasama niya si Mr. Wade, hindi siya papayag na gumagawa siya ng kahit anong gawaing bahay. Pagkatapos ng lahat, ang isang tao ay dapat pumunta sa ibang bansa upang labanan ang mundo, at paglingkuran ng masinsinan ng kanyang asawa pag-uwi niya. Paano siya makakagawa ng gawaing bahay? Sa isang banda, pakiramdam niya ay walang kwenta siya para kay Charlie. At sa kabilang banda, siya ay sabik na maging babaeng nagsilbi kay Charlie sa bahay. Ibinaba ni Charlie ang telepono at sinabi ni Claire, "Charlie, nandito ba ang kaibigan mo para sunduin ka?" Tama. Tumango si Charlie at sinabing, "Ang apo ng kaibigan ko, pumunta para sunduin ako." Huminto si Claire, nang hindi nag-iisip tungkol dito at sinabing, "Kung gayon, umalis ka na at ako na ang maglinis ng pinggan at chopstick. Huwag mo silang hayaang maghintay ng matagal." Nagmamadaling sinabi ni Charlie, "Okay lang honey, maghintay siya sandali, aalis na ako pagkatapos maghugas ng pinggan." Dali-dali siyang tinulak ni Claire at sinabing, "Oh, ako na ang maghugas ng pinggan. Kung mayroon kang pupuntahan, huwag mo silang paghintayin ng matagal." Kabanata 646-650.
Nang makita ang pagpupumilit ni Claire, tumango si Charlie at sinabing, "Okay lang, nagtrabaho ka na. Mahirap, honey, aalis na ako." Umalis ka na, sumagot si Claire at tinanong siya. Dahil pupunta ka sa piging ng kaarawan ng isang kaibigan, naghanda ka na ba ng mga regalo? Ngumiti si Charlie at sinabing, "Naghanda na ako." Nagmamadaling tanong ni Claire, "Anong regalo ang inihahanda mo? Huwag masyadong maliit at hindi siya masisiyahan." Bahagyang ngumiti si Charlie at sinabing, "Naghanda ako ng kaunting bagay na ginawa ko. Ito ay magalang at mapagmahal. Walang pakialam ang kaibigan ko sa pera, at naniniwala ako na magugustuhan niya ito ng husto." Mabuti yan. Tumango si Claire at nakangiting sinabi, "Kung ganito ang kaso, umalis ka na ng mabilis." Okay. Tumayo si Charlie at nagsuot ng ordinaryong Amerikana, nagpaalam kay Claire at sa kanyang biyenan, at dirdiretsyong lumabas ng bahay. Pagkaalis na pagkaalis ni Charlie, ibinaba ni Elaine ang kanyang mobile phone sa kanyang likod. At nagsabi kay Claire na may seryosong mukha, "Claire, bakit ka nasanay kay Charlie ngayon? Ano ang paggamit ng kanyang basura, bukod sa paggawa ng gawaing bahay? Karaniwang gusto ko siyang gumawa ng mas maraming gawaing bahay. Hindi ba okay na hayaan mo siyang gawin ang gawaing bahay?" Nagmamadaling sinabi ni Claire, "Mom, kung may gagawin si Charlie, hayaan mo siya, ako na ang bahala sa mga bagay tulad ng paglilinis ng mga mangkok at chopstick. Gagawin ko mamaya, hindi ito big deal," Elaine blurted out. Hindi iyan ang sinabi ko. Ang lalaking ito ay parang nag-aalaga ng aso. Dapat paghigpitan mo siya mula simula hanggang wakas. Hindi siya maglalakas loob na tumae at umihi sa bahay, matulog o kumagat sa sahig. Kakawag ang kanyang buntot kapag nakita ka niya. Gaya ng sinabi niya, taimtim na sinabi ni Elaine. Ngunit kung magre-relax ka ng kaunting disiplina, itulak mo lang ang ilong mo sa mukha, baka balang araw kagatin ka pabalik. Tingnan mo ang tatay mo, na humiling sa akin na disiplinahin sa mga nakaraang taon. Hindi ba siya masunurin? Nang marinig ito ni Jacob, napakapangit ng kanyang ekspresyon, nagmura siya sa kanyang puso. Damn, ang mabahong babae, tratuhin mo akong parang aso. Gayunpaman, hindi rin nangahas si Jacob na magsabi ng anuman sa kanya, at matiis lamang napigilan ang kanyang galit. Sumulyap si Claire sa kanyang ama ng may simpatiya, at walang magawang sinabi. Mom, maghuhugas ako ng pinggan. Pagkatapos magsalita, hindi niya pinansin si Elaine, kinuha niya ang mga mangkok at chopstick sa kusina. Sa bintana ng kusina ng bahay ni Claire, nakikita niya ang pasukan ng komunidad, kaya siya ay naghuhugas ng mga pinggan. Habang dumungaw sa bintana, nakita niya ang asawang si Charlie na naglalakad sa labas ng pinto.
Hindi alam ni Charlie na nakatingin sa kanya ang kanyang asawang si Claire mula sa kusina. Pagdating niya sa labas ng gate ng community, nakita niya ang isang pulang Rolls-Royce Phantom na nakaparada sa gate ng komunidad. Kaagad pagkatapos, isang babaeng may marangal na ugali, maganda ang mukha at balingkinitan. Lumabas ang mga paa mula sa sasakyan. Ang babaeng ito ang pinakamatandang babae ng pamilya Song, si Warnia. Ngayon si Warnia ay nakasuot ng pulang customized na damit, ang buong tao ay mas mukhang maganda, at matingkad na itinatakda nito ang ugali ng panganay na anak na babae ng malaking pamilya. Nagbihis siya ngayon at sinabing ito ay para sa pagdiriwang ng kaarawan ng kanyang lolo, ngunit ito ay para talaga kay Charlie. Pagkatapos ng lahat, ang isang babae ay isang taong nagpapasaya sa kanyang sarili. Ang pangungusap na ito ay hindi nagbago mula noong sinaunang panahon. Umaasa siyang mabibigyang pansin ni Charlie ang kanyang kagandahan at pangangalaga na higit pa tungkol sa kanya. Nang makita si Warnia, hindi napigilan ni Charlie na tumingin pataas at pababa, at hindi niya maiwasang magulat. Hindi ito ang unang pagkakataon na nakita ni Charlie ang kagandahan ni Warnia, ngunit hindi pa rin niya maiwasang magbigay ng papuri at sinabing, "Warnia, maganda ang pananamit mo ngayon." Magiliw na tiningnan ni Warnia si Charlie, at nang marinig niya ito, hindi niya mapigil ang kumakabog ang kanyang puso. Bakas din sa mukha niya ang hiya ng isang munting babae. Hindi niya napigil ang hawakan ang palda, at bahagyang lumingon sa harap ni Charlie at sinabing, "Sa tingin mo ba maganda ang damit ko?" Napangiti ng mahina si Charlie. "Siyempre, napakaganda nito, naaayon sa iyong ugali." Lalong napahiya si Warnia, at lalong uminit ang ugat ng kanyang tenga. Pagkatapos, yumuko si Warnia ng buong paggalang, at sabay na sinabi kasama ang ilang kahihiyan. "Salamat, Mr. Wade, sa iyong papuri." Kabanata 650. Bahagyang ngumiti si Charlie at sinabing, "Nagsumikap kang sunduin ako." Nagmamadaling sinabi ni Warnia, "Oo, karangalan ng aming pamilyang Song na dumalo ka sa birthday banquet ni Lolo." Pagkasabi noon, nagmamadaling humakbang ng dalawang hakbang si Warnia, nagkusa na buksan ang pinto ng co-pilot, bahagyang yumuko, gumawa ng gesture kay Charlie at namula. "Mr. Wade, sumakay ka na sa kotse." Tumango si Charlie, at dirdiretsyong pumasok sa kotse nang hindi magalang kay Warnia. Kung may makakita na ang sikat na anak ng pamilya ng Song na si MS Warnia sa Ores Hill, ay nagkusa na buksan ang pinto sa isang binata, nalaglag ang kanilang mga panga.
Gayunpaman, naramdaman ni Charlie na, kahit saang aspeto, karapat-dapat na buksan ni Warnia ang pinto para sa kanya. Sa mga tuntunin ng pagkakakilanlan, siya ay anak ng pamilya Wade, mas malakas kaysa sa kanya o kahit na ang buong pamilyang Song. In terms of strength, he is Mr. Wade, even Warnia's grandfather must be respectful to him. Kaya natural para kay Warnia na magbukas ng pinto ng kotse para sa kanyang sarili. Hindi alam ni Charlie, ang eksenang ito ay nakitang malinaw ni Claire. Nakilala ni Claire si Warnia. Nang magbukas ang kanyang studio, espesyal na dumating si Warnia upang bumati sa kanya. Noong huling nakita niya si Warnia, pakiramdam ni Claire ay mas mababa siya sa kanya sa lahat ng bagay. Sa mga tuntunin ng background ng pamilya, hitsura, ugali, kakayahan, at financial resources, hindi niya maikukumpara ang sarili sa kanya. Pakiramdam niya ay nakatagpo siya ng isang napakagandang dilag, na mas malakas kaysa kanya sa bawat aspeto. Medyo nahihiya si Claire, ngunit, hindi niya inaasahan na magiging ganoon si Warnia na sikat sa buong Oris Hill, ay may respeto sa asawa. Hindi lang siya nagmaneho papunta sa pintuan ng kanyang bahay, para sunduin siya, pinagbuksan pa siya ng pinto. Bakit ang galang niya sa asawa ko? Sa pag-iisip nito, biglang nakaramdam ng pagkaasim si Claire, at siya pala ay nagseselos. Isang ideya ang pumasok sa kanyang puso. Itong si Warnia, may gusto ba siya kay Charlie? Gayunpaman, sa susunod na sandali, nadama niya na ang kanyang ideya ay masyadong walang katotohanan. Sino si Warnia? Siya ang anak ng pamilya Song. Ang mga ari-arian ng pamilya ay lagpas sa 100 bilyon. Nasaan ang kanyang asawa? Palaboy lang. Kahit na mayroon siyang ilang mahiwagang kasanayan sa paghula ngayon, imposible na ikumpara sa anak ng isang malaking pamilya tulad ni Warnia. Gayunpaman, dahil imposibleng makita niya ang kanyang asawa, bakit ang galang nito sa kanyang asawa? Hindi maisip ni Claire ang tanong na ito, at hindi maipaliwanag na iritable. Sa oras na ito, pinaandar ni Warnia ang Rolls-Royce at umalis kasama si Charlie. Napatingin si Claire sa mga mag-agarang sasakyan na unti-unting umaalis, lalo pang hindi komportable sa kanyang puso. May hindi talaga masabi sa kanilang dalawa. Kinuha niya ang kanyang mobile phone, sinusubukang tawagan si Charlie, ngunit nang kinuha niya ang cellphone, nag-alinlangan na naman siya. Pagkatapos ng maraming pag-iisip, napagpasyahan niya na pagkatapos na bumalik si Charlie, hahanapin niya ang isang pagkakataon para tanungin siya ng mabuti. Sa ngayon, huwag tayong maging agresibo. Pagkatapos ng lahat, sila ay mag-asawa at kailangan niyang bigyan siya ng isang minimum na tiwala at paggalang.